So what's up yung mga kamaster, mga ka-idol. So meron tayo ngayon na bagong product mga kamaster. Ito ay gamit na gamit to, magagamit ito lalo na pag tag-ulan. So ito ay para sa mga riders, yung mahilig sa motor, sa mga helmet. So ito yung product bago natin mga kamaster ay Pocams Headgear Dryer. So ito mga kamaster yung headgear dryer. So nakikita kasi natin sa mga social media, meron mga nagdi-disinfect, ginagamit lang kamay tapos punas-punas. So ito mga kamaster yung product na to, hindi na mga kamaster, i-disinfect nyo lang tapos itaob nyo siya yung ano, yung helmet doon sa product. Mamaya i-ano ko yan. Magbubuga na siya ng hangin, parang electric fan or yung kumbaga sa motor natin yung radiator fan, yun parang ganon siya. So para matuyo, pag ma-disinfect natin, para matuyo kung nababasa tayo ng ulan yung helmet natin habang nagra-ride tayo. So ito mga kamaster, i-assemble natin yung ano, yung product na to, headgear dryer. Tara, i-assemble natin mga kamaster. So ito na mga kamaster yung laman ng box kanina. So ito yung base niya, yung patungan para di siya matumba. Ito, parang chopping board siya. So ito mga kamaster yung tayuan para patayo. Malalaman nyo ito mga kamaster kung nakabit natin na. Ito yung base din, yung ano, parang elbow niya. So dalawa na. Tsaka ito mga kamaster, ito yung sandalan ng helmet sa likod, parang rubber siya. Yan. So ito ang importante mga kamaster dito, yung cooler, parang yung fan, ito, yan. Ito ang importante, tapos may connection siya sa ano, may wire. Maiksi lang naman, pero sulit to mga kamaster sa mga rider natin o riders. Sulit to mga kamaster, lalong lalo na pagbasa yung helmet. So i-assemble natin mga kamaster kung paano. Tsaka ito pa mga kamaster, yung screw, kompleto yan. Diba yan? Ito ang tinatawag na Pocams Headgear Dryer. So assemble natin. Tara, let's go! So ito na mga kamaster, assemble na ito. Ito unahin natin. So yung base. So tanggalan natin ng plastic. Siyempre dapat tanggalan ng plastic yan. Ayan. Tanggalan natin ng plastic. Parang ganon, chopping board. Pero hindi base to. Ito Pocams, may logo siya. Pocams. Yan. So parang wolf yung ano niya, yung logo niya. May tatlong kidlat yan. Pocams. Product, Pocams product to mga kamaster, yung headgear dryer. So next natin, di ba ito? Ito yung next natin. So kailangan natin dito yung tornilyo mga kamaster. Ito. May butas naman siya para sa butas dito mga kamaster yan. Pakita ko sa inyo. So, pero ang importante at higit sa lahat, dapat meron tayo ganito mga kamaster, yung screw or screwdriver. Ito sa akin kasi ito mga kamaster. Ito.
Dapat meron to para di matumba, para mahigpit mga kamaster. Yan, may sticker pa. Yan, may importante ito mga kamaster sa mga rider. So mas maganda mga kamaster, may disinfectant din kayo para yung mag-circulate siya sa loob ng helmet. So ito. Yung kabila. Malakas ka mag ano. Palitan ko mga kamaster parang hindi ano yung mahaba. So ito na nga mga kamaster, ginamitan natin ng screwdriver na mahaba para maganda yung pag-push natin. Yan. So yun nga mga kamaster, tapos na natornilyohan natin sa gilid saka sa taas. So next natin ito. Yung arm niya mga kamaster, kung baga yung elbow. Yan. So pag ganyan yan mga kamaster, pataas. Isuksok lang natin dito, may nakalaan siya. Yan. So ganyan na yung style niya mga kamaster. Yung next natin, ito, yung base yung pinaka-importante. So yung mga kamaster, ito yung sandalan ng helmet natin, may rubber din siya dito. Yan, ilalagay natin. Para sabitan, para hindi siya dumulas pababa. So ikabit natin to. Yan. So nakaganyan na siya mga kamaster. Madali lang siya i-assemble. Okay na. So ito ilagay natin dito. Para ito yung sandalan ng helmet. Ipapakita ko din sa inyo na ilagay natin yung helmet ko. Yan. So ito na. Pero yung ganda, di ba? Yan o. Helmet ano. Hindi, try natin muna kung isaksak natin sa ano, sa power kung umaandar ba siya. Yun. Ito na mga kamaster. Yan, di ba? Narinig nyo mahangin. Yan. So, paano natin gagamitin to sa helmet? So mga kamaster, kunwari nalinisan na natin, so or nabasa ng ulan. So, siyempre, linisan na natin yan. Lagyan natin ng mga spray, kung ano, disinfectant. So, ilagay na natin siya mga kamaster, ganyan. So, yan. So, ayan na mga kamaster. Ito, tinanggal ko pa muna mga kamaster. Ilalim lang naman to. Kahit wala, pwede naman lagyan natin. Pwede wala. Yan, ano lang naman yan. Cover ng fan. So, optional naman, pero at saka hindi naman tumatama yan, oh. Yan. So, yan. So, pagkatapos or basa yung helmet nyo, yan. Ganyan yung tayo ng helmet. Diba? So, i-on natin mga kamaster kung paano siya gagamitin natin. On. So, yan. Narinig nyo, di ba? Ganyan. Magbango pala yung helmet ko. So, yan. So, yun. Hanggang matuyo yung helmet natin. Ganyan lang. So, ganda, di ba? Usable to sa mga riders tulad ko. Lalo na pag tag-ulan. Yan. Nakaganyan siya.
Dryer. Yan, gamit na gamit yan mga kamaster pag tagulan. Yun oh, ang lakas, lamig. Yan, bagong product mga kamaster. Ang ganda. Solid to.